pulutan yan pulutan Hoy <laughs> <laughs> wag yung manok ah So kayo na papasok dito hinulayan na namin baka magbago ang isip ni Tatay. Baka magbago yung isip eh Ilagay na sa ano sa sako <laughs> <laughs> Neto ang pulutan na si Bombo oh. mo Boom <laughs> Ay, na ako paano mo i-ulit pa? oh Ayun ayun doon corner ayan Boom, dito ka kabila, boom. Para eh, makorner. Yan. Yan yung malaki. Eh. Lalaki, oh. Yung malaki. Yan, oh, yan, yan. Yan, Ula, yan. Ula, ulit. <laughs> Ayan po, nanguhuli sila ng pato. Pinagbigyan na may ari namang huli. Kung ano yung mahuli sa kanila na. <laughs> oh, oh, yung malaki bomb. Dara, lumo na malaki Yan yun yun. Yan yun. Dara. Yan, ito mo. Lalaki din yan. Magulang na yung Yan, yan, yan Yan, yan, yan Yan, yan Okay na yan Okay na yan Okay na yan Ate-ate na lang tayo dun. Wala <laughs> na, huli na Ano, huli, manghuli